Ay, mabago yan eh. Ayan guys, yung iba sa amin dito ay sumasakay na ng bangka. Babayad sila 5 piso, 10 piso. Makatawid sa kabila po mga guys. Hindi ko alam, nasira yata yung tulay doon kaya pag lumalakas kasi yung ulan, tumataas, lumalakas yung tubig kaya siguro nasira yung tulay doon. Pero maya-maya pupuntahan natin para makita natin. So ayan guys, yung isa pang ano, pasahero. Pasaherong bangka, nagpahinga lang ng ano, nagpahinga at nagugutom na yung bangkero. Ayun, may isa pa doon. May mga tatawid doon sa kabila. Yung sa kabila ay sakop po yan ng ano, San Mateo Rizal.
Ay, galing.
Quezon City po dito sa kabila.
Ah.
Yan, mga sasakay yan.
Sabi ko, si Biena nga pala yung tumatawag kanina.
Ayan guys, sasakay pa sila.
Ito kila kamag-anakan ito.
Oo. Kumuha ka ng talbos at saka talong ngayon.
Kasi tinangay na yung tulay doon sa lakas ng tubig.
Ha?
Magano ko yan ah.
Galing kami doon kay, kay Chubino.
Ayan, sa lolo ko yun. Sabi. Ah, sa lolo ko yun.
Ano?
Babaw.
Sana po kay Chubino.
Ah, Chubino, Manahan.
May tinig na nga kami.
Ah, sa yung motor nyo?
Andun.
Andun.
Kabila.
Ang ganda ah. Ba't di kayo makakainan?
Hindi, doon sa ano.
Yung sa amin, yung sa
Ang laki oh.
Ayan na guys. Ayan, pati bisikleta guys, kasama sa pagtawid yan.
Eto ah. Ah, sa bunga to.
Ayan, naghihintay sila guys.
Oo. Ay, sa yung kay Kabatile.
Ayan, dyan. Ah, dyan tayo dati, yung may
Alam parte di dito. Oo, dito. Ay, na, parte di. Ay na.
Alo, binalikan ka ni Obet? Ah, akala ko ikaw kinausap sa
2, 4, 6, 6 sakay. Ano naman siya sa tubig dito siguro lawak niya nasa 20 to 30 meters. Medyo mababaw lang siya pero hindi pwedeng maglakad dyan kasi maraming tubig. Siguro mga 5 feet yung lalim niya sa ano, sa kalagitnaan. Ayan guys, grabe init. Dito po yung dating tawiran ng ano, mga motorsiklo. Yung improvised tulay na yari sa plywood at kawayan. Pero kaya niya yung bigat ng mga motorsiklo pag tumatawid. Pero ayan, wala na kasi laging tumataas yung tubig dito. Pero sa mga sandaling ito guys ay grabe, sobra, napakainit po. Ayan. Pero mga motorsiklo, meron dito ano, gustong tumawid ng motorsiklo. Pwede po siyang ano, sinasakay doon sa ano, improvise din na ano, parang bangka siya na. Hindi naman siya bangka, parang may mga styro na ano, makapal sa ilalim. Ayun po, nakadaong doon. Eh, pwedeng itawid ang motorsiklo. Pero kung naka 4 wheels ka naman, 4-wheel drive, eh kayang-kayang tumawid yan, oh. Ayun, merong ano doon, parang paninda na nahakot. Ingat, ingat. So ayan guys, may nalaman ako. Ayan pala, istruktura na yan na simpleng-simple, eh, medyo masasabi mong luma na bahay ay ginawan pala ito ng pelikula ng Mama sa Pano 44, ng sa 44 na nagbuwis buhay sa Mindanao. Ayan guys, isa pala ito sa ginamit nilang ano, location, lugar na ito. Ayan po kasi akmang-akma talaga, sasabihin mong nasa Mindanao ka. Ayan guys, oh. Dito sa kabila, dating maisan. Tapos may ilog.
Ayan, may mga prutas yan. Sa kabila, maisan din yan, mga sagingan. Sasabihin mo talaga nasa Mindanao ka. Mangga, santol, mangga, langka, akasya. <laughs> Ayan guys, napakaganda. Maisan doon. Gulayan, may mga patola, papaya. Ayan, kung mapapansin nyo, sa kabila ng init ng panahon na yan, may mga baka roon. May mga baka, may mga maisan sa kabila. Sagingan at kabundukan ng ayan, Montalban, Rizal. Probinsya ng Rizal.